Good morning mga kaGiGiL. Ayan. Prepare lang po natin yung ating uulamin mamaya, no? Ampalaya. Tanggalin po natin yung mga buto. Gay- gayatin natin maigi, no? Yan. Tapos hihiwain natin siya ng maninipis, ano? At ibababad natin sa tubig na may asin para mawala yung pait. Okay. Ayan. Hiwain lang po natin ng maninipis, ano? Ayan, ganito. Ayan. Morning mga kaGiGiL. Ayan, magigisa na tayo. Gisa-gisa. Mmm, Diyos ko, napakabango. Kamatis. Maraming kamatis para mas masarap. Again, kailangan lutuin maigi ang kamatis, ano? Durug-durugin natin para lumasa siya talaga. Ayan, ano? Durugin natin para lumasa ng maigi yung kamatis. Ayan. Lagay na po natin yung ating ampalaya. Konti lang po lulutuin ko, no? Kasi may tira pa kaming ulam kahapon. Sayang naman. Kaya kailangan nag-uubos ng tira, mga kaGiGiL. Mahal ang bilihin ngayon. Okay? Lagyan natin ng pinakulang tubig yan, ano? Ayan, nilagyan na po natin ng tubig, no? Tapos naglagay ako ng kalahating pork cubes. Kalahati lang, ano? Ayan. Simmer lang po natin to. Siguro mga fifteen minutes. Ayan. Lagyan na po natin chicharon natin, ano? Yan lang po ang isasahog ko. Chicharon kasi <laughs> wala akong maisahog dito. Wala akong, wala akong hipon. Ay, yung baboy, ayoko naman muna. Ganun din. So, ito na lang muna siya, no? Yan, maya-maya lalagay na natin yung egg natin. Ayan, ilalagay na po natin ang ating egg. Pabayaan lang muna po natin siyang maluto na muna natin hahaluin. Ayan, pwede na po natin haluin, ano? Dahan-dahan lang. Naku, yan, ang ganda. Tikman na po natin, ano, yung ating ginisang ampalaya. There.
Mmm! Mainit. <laughs> Diyos ko, ang sarap. Ang sarap mga kaGiGiL. Kain na tayo. Taternuhan na lang natin to ng pritong hasa-hasa. Mainit na po yung mantika natin. Lagyan na po natin yung hasa-hasa. Mga kaGiGiL, masarap na isda po itong hasa-hasa, ano? Kahit tanong nyo sa mga nanay nyo. <laughs> Sarap na isda yan. Ayan. Ayan, mga kaGiGiL, ito na yung ating ulam. Ayan ang ating napakasarap na ginisang ampalaya. Tignan nyo naman ha, itsura pa lang, Diyos ko, ang sarap-sarap na. Tapos ang ating pritong hasa-hasa. Ayan. Tapos ang ating kanin, ayan. Kain na tayo mga kaGiGiL!